Hello, magandang tanghali. So ang inay ay nabalitaan ng kanya. Nabalitaan ko na may ah, na, na aba, nasa na? So pupunta ako sa aking kaibigan na nabugbog daw po. Ah, siya po ay kumbaga
Mukhang bilog lang ang mukha na na. Para kang pinagbiyak.
ano lang po,
Binalik eh.
pinagtripan po sa isa sa barangay dito po sa aming place. At pupuntahan ko po siya.
Hindi ko nga na ano.
Apo. O ano ba nangyari sa iyo? Ah, ano nangyari sa iyo, Diyos ko? So nandito na po ako sa bahay nila. At kakaunin ko nga po at talagang sasamahan ko po na magpa-medical at eh,
Oh, inay. Napakakakaroon sapatos ko.
magpa-medical po at ipa-blotter po at para po mabigyan ng naman ng
Ito mo, ang dugo na sapatos.
Nasaan yung original din inay?
hustisya itong aking kaibigan na ito. At hindi naman po papayag kami na kahit po kami ganito ang pagkatao, eh, hindi naman po kayo papayag na ganun-ganun na lang kami. Kaya wala naman pong inaasahan din sila na tutulong na medyo matanda-tanda sa kanila.
Ay, wait lang.
Kaya ako, eh, ako na po nagpasya para tulungan sila.
No, na.
So yung nagbibihis na po siya at sasamahan ko po. Ang init po talaga dito, kinakailangan makaalis kami. So yung sugat po niya, kapag inalis po yung benda, eh medyo po talagang dumudugo po. Hindi po maampat, kaya mas minabuti ko po sabihin sa kanila na pupunta lang po kami ospital para ipa-medical po siya. Galing na po kami ng barangay at pinablatter na po namin yung mga tao na dapat na o kaugnay po dito po sa pangyayaring ito. Kaya pupunta muna po kami sa City Hall para po kami po ay magpa-medical at kasabay na rin po ang uh, pagpapablatter po ng pulisya. Tama natin ano, no? Ayan po siya. Nakaawa naman, iniinda po niya yung sakit po ng ulo. Oh, so yan, umikot po kami ng umikot at talaga namang ang dami mo kinakailangan po na proseso bago po kami po ay makahingi din ng tulong. At uh, galing na nga po kami ng City Hall, provincial. Eh, hinihingan po kami ng uh, mga Ano nga hinihingi sa atin?
Medical center.
O, medical certificate po para mabigyan po kami. Kaso nga po, yung pong po, wala po available ng mga doktor kaya nasa medical mission, kaya naglalakad-lakad pa rin po.
Walang available.
Kaya pupunta kami sa mga member namin po dito sa L G B T para makahingi po ng tulong para sa akin. Kasama ko po kasi iniinda na po niya talaga yung sakit po ng ulo niya kasi talagang tumama po talaga yung ilong niya tsaka yung sugat niya po. So, titignan po namin kung ano pong mabibigay na tulong po ng aming mga presidente ng mga L G B T. So ayan, babalik na naman po kami sa City Hall para kuhanin po ang health card ng aking kasama at uh, para makakuha na po kami ng mga financial assistance po dito mga dapat po sana. So, so inuubo na rin po ang Inay Banak dahil pabalik-balik na po. Umaga pa po kami, eh, naglalakad-lakad po na ng mga kailangan po para para matustusan po yung mga uh, pangangailangan po ng aking kasamang ito para po siya ay mapacheck po. Nakakuha na po kami ng health card niya para kami ay makapag uh, po ng mga financial assistance. At kabutihan din pong pala, nakakuha na rin po ng health card ng Inay Banak. Diyos ko, ang bilis ng proseso. So hindi ko pa in-expect na makakakuha rin po ako nito. Pero malaking bagay po ito para sa akin. At ako'y talaga nagpapasalamat din dahil siguro kung hindi nangyari ito, hindi makakuha ng health card. So ayan po. So pagkatapos po nito, sa aking kaibigan na at uh, na kami para po doon po kami kumain ng uh, tanghalian. So kita-kits po tayo sa kaibigan nila. At uh, mamaya po pagkatapos po kami kumain, pupunta pa rin po kami sa City Health po sa Calapan City, sa bayan po. Bagay, eh, bigyan naman po siya ng tulong mga pamasahe. Bigyan po siya ng five hundred.
Salamat po.
Ayan. So, pupunta ulit kami sa ano, plaza. Siguro naka limang, apat na balik na po kami sa plaza. Talagang pagod na pagod. Para lang po na talagang makakuha po ng ano, certificate. Ayan.
Ay.
So, dito rin po tayo sa plaza. At sina, yung aking kaibigan, anak-anakan po ay medyo magpapahinga lang po at kinabukasan po kami magpapa-medical. At ngayon, nandito po ako sa, sa plaza para uh, makipagsayahan po dahil siyempre ang Pride Month, andito po yung aking mga kaibigan para sumali sa mga Miss A. At napadaan na rin po ako dito upang Magpa-test po sa H I V. Diyos ko, first time ko po itong gagawin sa sarili ko dahil din po sa aking kaibigan. At si para malaman din po kung talagang meron po ang Inay Banak. Sana naman wala po. Diyos ko. Hindi po. Nakakatakot. Alam mo, first time ko ito, nakakatakot. Pero, okay lang, vlog. Eh, okay lang yan. So, ito po yan. Inaano na po yung, uh, bali, pinoproseso na po yung gagamitin para sa akin yung needle para malaman po at makakuha po ng dugo. Ayan po. So, kinakabahan pong Inay Banak, pero dapat na talagang gawin natin ito para malaman na rin natin habang maaga po. Pero sana naman po wala po. Wala naman po malinis sa tao. So yan, natapos na po ako nagpatingin po. So natatakot po kung anong result po. Sana hindi po. Yeah. So hanggang dito na lang po ang pagbablog ng Inay Banak. Maraming maraming salamat po sa inyong pagtangkilik at laging panonood. Hanggang sa muli. Bye-bye po!